Well, let me start this one. Ang akdang MacArthur, itong novel na ito, o tinatawag ding Red Book, ay isinulat ni Bob Ong noong two thousand seven. It is notable for its use of contemporary street Filipino words. It's also notable for its departure from the usual Bob Ong formula of using humor to comment, uh, to comment on the various ironies of Filipino culture. Actually, pinakita dito sa librong ito kung ano yung kalagayan ng mga mamamayan sa mga slums, kumbaga. O let's say, let me say, mga squatters area, so to speak. Bakit MacArthur, kumbaga? Well, uh, ito ay masasabi natin na ginagamit itong uh, terminong MacArthur bilang paglalarawan doon sa, eto, slang term to, for difficult to flush feces. Yikes! Na siyang referensya sa sinabi noon ni Douglas MacArthur na I shall return. So, kung mapapansin lang natin kasi, may apat na magkakaibigan doon. Cyrus, Jim, Voltron at Noel. Si Cyrus, yung pinakabatang member sa group, syempre, halatadong matulin, mabilis. Unfortunately, maraming record sa pulis. Bakit? Magnanakaw eh. Right? Sa first chapter pa lang, nakita na natin kung gaano kabilis si Cyrus na kumuha ng, ng kwintas eh. No? Then, bukod dito, si Cyrus ay mayroong lolo na tinatawag naman niyang tatay. Okay? Na kung saan pinipinpoint dito na itong si Cyrus ay ulila sa mga parents. Si Jim na twenty-three years old naman na siya pinakamatanda, well, meron siyang binubuhay na pamilya pero wala siyang permanent na trabaho. Also, si Voltron o Denver ay masasabing kahit anong gawin, kahit ano gagawin niya para sa pera. Yun lang, unfortunate, uh, mamaya kong babanggitin, medyo spoilers kasi. At si Noel, si Noel ay college boy naman. Talagang nakapag-, talagang nag-aral siya sa college. Kaso nga lang, maloko rin, inisip ang bisyo. Ay nako. Yun lang, talagang makikita po natin yung bigla-bigla ganun po yung point dito. Si Cyrus, nakakuha ng kwintas, inagaw naman ito ni Topak.
Si Voltron, ginagawa niyang lahat, kahit na hindi, kahit alam niya na buhay ang, kan-, ang kanyang kapalit, so to speak. Si, no, si Noel, eh dahil nga, you know what I mean, hindi ko babanggitin to sa live. Let's say, nag-addict, ganun. Hanggang sa ninakaw niya yung mga gamit sa bahay, including dun sa mga gamit ng kanyang kapatid na si Layla. Well, sino pang hindi ko pa nabanggit? Si Jim, may asawa, may anak, at buntis pa yung babae. Alam niyo, tipong lagi silang nag-aaway, so to speak, dahil dyan sa ganyang issue. You know what, my friends, mga kaibigan, mga tagapanood, dito po natin napapansin yung talagang problema na nangyayari sa lipunan. Isipin nyo, hindi lahat, hindi lahat po ng, ng nasa kapangyarihan, so to speak, ay may mabuting kalooban. And then we are all aware on that. Also, para lamang makatakas ang apat na magkakaibigan, all they can do is, you know what I mean. Hindi ko na babanggitin dito kasi baka maano tayo. <laughs> Tawag doon, community standards kumbaga. Tapos, doon sa pamilya ni Noel, imbes na maging, uh, maging aware tong mga magulang ni Noel sa kung anong ginagawa nito, eh hinahayaan na lamang nila. Si Voltron naman, kahit anong gawin, kahit alam niyang nakakatakot, gagawin niyang lahat. Gagawin niya lahat. Magkaroon lamang ng pananalapi. Alam niyo, guys, may nakakatawang part dito. Lalo yung mga joke time ng apat na magkakaibigan. Pero, it's very sad din doon sa mismong point na si Cyrus, dahil nagkaroon siya ng hallucination, nakakita siya ng halimaw, hindi niya sinasadyang pinatay niya ang kanyang, ang, ang kanyang lolo. Si Voltron, nakagawa ng isang desisyon na ang kapalit, buhay niya. Si Noel, umalis siya sa bahay nila. But at the end, after all these reflections, including the fact na nakasaksi siya dun sa, sa ginawa ni Cyrus sa kanyang lolo, he decided na magbagong buhay. Si Jim, ganun din.
Eh, may away sa pamilya. O sa, o to ha, advice lang po sa mga may jowa dyan na mag-aasawa. Ipinapaalala lamang po sa atin na hindi lamang po puro init ng ulo masosolusyonan yung mga problems na ganyan, especially may kinalaman dito. At sa mga future dads dyan, lalo sa mga future po na magiging, yung, na magiging ama, na magiging mga anak, kumbaga, we must be responsible on taking care to, to, to your wife and to your sons and daughters in the future, so to speak. Well then, alam nyo, kung titingnan lang natin talaga yung kabuuan nito, it's very obvious talaga kung ano po ang sinasalamin ng buhay ng mga tao na tila baga hindi gaanong nakakaangat sa buhay. As if they will do everything. Gagawin nila ang lahat for what? Para, para magkaroon ng salapi. Buhay nga ni Voltron yung kapalit para doon. Ano pa? Si Cyrus, kahit sana meron siyang balak kumbaga na mag, makatulong sa kanyang lolo na itinuring na niyang tatay, but at the end of the day, dahil sa hallucination na dulot noon ng kanyang, yung ipinagbabawal na ganun nga, di niya naisip na pinatay na niya pala ang kanyang lolo. Si Jim, okay, madiskarte. But at the end of the day, I think he recognized the fact na mas importante yung kanyang pamilya. About kay Noel, kahit alam niya na yon na, na sabi ng kanyang ama na umalis ka na dito. And yet, Noel decided, nagpasya si Noel na bumalik sa kanilang tahanan. At kahit mayroong masasabing pagdududa ang kanyang ama, tinanggap niya pa rin yung kanyang anak. So what did I learn for that? Mahirap ang buhay, totoo yan. However, if we going to recognize the fact na kung ano yung sitwasyon nila, minsan we must have to understand these people. Kung ano, ano man yung pinagdadaanan nila. So, ano ba masasabi ko sa librong ito ni Bob Ong na MacArthur? nine out of ten. Maganda sana kung pwede ko siyang i-perfect ten ka- kasi maganda sana kung nai-, naipaliwanag mabuti talaga kung ano yung mga background, like yung, yung sinalihan ni Voltron na grupo na kung saan andon si Edwin. Ano pa? Kamusta yung pag-aaral ni Noel? Bakit ganun? Although meron naman na siyang masasabi natin na, so to speak, uh, highlights, highlights, or maybe Easter egg, so to speak. Yung kay Cyrus, kasi nabanggit na siya ay lumaki sa kanyang lolo. Ang big question dyan, bakit iniwan siya ng kanyang am, bakit iniwan, bakit ipinaiwan kay doon sa lolo nito yung kanyang anak na si Cyrus, yung, yung tatay. Ano pa? Kam, ano ba yung isto, his, ano yung background ng kwento ni Jim at ng kanyang asawa? Mga ganun ba? Pero la- lahat ng to, all and all, masasabi ko talaga na wow. Magaling yung kanyang point doon sa kanyang naisulat, so to speak. And I think, sa mga nanonood po sa atin, if you have this book, maybe you, mu- you must have to read it again. And ask yourself, paano kung ikaw yung nasa sitwasyon ni na Jim, Voltron, Cyrus, and Noel? Right? At kung ikaw ay magsusulat ng pinaka, ano yung parang wakas ng kwento, ano ba ang wakas na gusto mo? Na ano to, happy ending ba or whatever?